Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Kasama mo System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang bawat parameter ng kumpanya ng mas detalyado. Susuriin namin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya Global Business Travel, ticker, Y E L E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula noong Hunyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, Organisasyon Global Business Travel na bibilang sa subkategory Recreation Tourism, labing-anim na na kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus tatlo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay dalawa punto siyam puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo. Laban sa isang minus na rating, tatlo puntos para sa kumpanya Global Business Travel. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Global Business Travel at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Global Business Travel Group Incorporated nagpakita ng pagbabago ng isa punto isa porsyento. tatlumpu't walo punto lima porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Global Business Travel nagkakahalaga ng U S dollars tatlo punto zero walo bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at walumpu't siyam bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto isa bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars dalawampu't lima bilyon. Paghahambing ng stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Global Business Travel Group Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay isa punto zero anim walo percent. Ang book value ay apat punto apat walo tatlo percent. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto apat dalawa walo bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay isang daan at tatlumpu porsyento ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ng mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus isa punto.
Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo ay zero, na may average sa subkategory na tatlumpu punto siyam. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory ay napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars apatnapu't apat milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at tatlumpu't dalawa milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay isa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay apat punto pito. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo apat na daan at tatlumpu milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus isa punto walo porsyento, na may average na labinlima punto isa porsyento para sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga tauhan ay labintatlo punto lima pito anim porsyento, na isang libo isang daan at pitumpu't isa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isang daan at pitumpu't dalawa libong dolyar. At sa subkategory ay mayroong dalawang libo isang daan at walumpu't isa thousand dollars. Isang pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus dalawa punto apat thousand dollars, na may average para sa subkategory na pitumpu punto anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang daan at tatlumpu't lima libo. Sa subkategory na apat na daan at animnapu't pito thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ay dalawa punto lima porsyento kumpara sa average na subkategory na dalawa punto apat porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na limampu't lima porsyento para sa kumpanya Global Business Travel Group Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang animnapu't apat porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars anim punto apat anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars siyam punto zero walo. Tignan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng kumpanya Global Business Travel. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Isang malaking pasasalamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at para sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.